Nandito nga pala kami ngayon mga bro sa aming bottom platform ng aming main engine. Ngayong araw ay magpapalit sila second engineer ng bearing sa electric motor ng scrubber one, process pump number one. Siyempre bago nila gawin yon, kailangan muna namin i-disconnect o tanggalin ang power supply ng electric motor. Bago natin buksan ang terminal box ng electric motor na ito, kailangan muna natin i-off ang circuit breaker ng scrubber one, process pump number one. Ito nga pala yon mga bro. Dapat naka-off yan bago natin galawin. Ito nga pala mga bro, isa-isa ko nang niluluwagan ang bolt ng cover ng terminal box ng electric motor. Matapos natin itong luwagan, kailangan magkaroon tayo ng reference. Picturean muna natin upang meron tayong basihan kapag ibabalik na natin ito. Ito nga pala ang heater at thermistor na terminal block. Para sa pansarili nating kaligtasan, ugaliin natin na i-check pa rin ito gamit ang multimeter kung may voltahe o wala na talaga siya. Kahit naka-off na ang breaker, i-double check pa rin natin. Dahil sigurado na tayo na wala talagang voltahe at naka-off na ang breaker, pwede na natin itong kalasin gamit ang proper tools. Gaya na itong ginagawa ko. Isa-isa ko muna siyang niluluwagan dahil kapag maluwag na, pwede na siyang kamayin at ingatan mahulog ang mga bolt nito sa sentina. Kapag nakalas na natin ito mga bro, siguraduhin naman natin ang kaligtasan ng mga susunod na gagawa. I-tape natin ito ng maayos upang hindi mangamba ang mga susunod na gagawa at magtatanggal ng electric motor. Habang nagpapalit nga pala sila second engineer ng bearing sa non-drive end at drive end ng electric motor, nag-rounds muna kami saglit. Tapos nila magpalit ng bearing, pinatawag na kami upang ibalik ang connection sa electric motor. Ito nga pala ang thermistor at heater ng electric motor. Ang thermistor ay normally closed contact. Sa pamamagitan nito, maaari nitong maprotektahan ang motor kung ito ay mag-overheating. Dahil kung mag-overheat ito, ang thermistor ay mag-open contact. Ito naman mga bro, ang connection sa space heater. Bakit may heater ito? Upang maiwasan ang moisture condensation sa loob ng electric motor o sa winding nito. Bali, isa-isa ko na pala ulit kinabit ito mga bro. At hinihigpitan ko na ng maayos ang terminal nito. Dapat yung tamang higpit lang dahil baka malost thread ang mga bolt nito. Proper tools pa rin ang gamit natin dyan mga bro. Socket wrench tsaka close wrench. Ang close wrench ay nasa likod para kontrahin ang bolt nito. Socket wrench naman ang ginamit ko sa harap ng bolt. Tapos na nga pala mga bro. Parang walang nangyari. Same same. Higpitan na ulit natin ang cover ng terminal box ng maayos at yung tamang higpit lang din dahil may gasket naman ito para hindi pasukin ng tubig. Ayos na mga bro. Tatlo nga pala kaming gumawa dyan kaso umalis na si paring Jeffrey. Shout out sa'yo paring Mark, paring Jeffrey. That's all. Salamat sa panonood.